So, kumusta, kumusta? What's up mga kabro? <clears throat> Ipapakita lang ako sa inyo mga kabro. Meron kasi kami ditong ano eh, orange sa harap ng bahay. Hindi namin inaano, parang hindi namin pinapakialaman. Ewan ko lang kung matamis yung bunga. Yung ibang bunga niya ano na, tuyo na. Pero yung iba, tingnan nyo, papakita ko ah. Ayan oh. Yan, di ba? Titikim nga tayo kung matamis. <clears throat> Kuha lang tayo, no? Di ba? <laughs> Nandito lang sa baba. Ayan, oh. Titikim tayo ng isa mga kabro. Pagka matamis to, kukunin natin. Kunin natin yung iba. Hmm. Ayan, oh. Hindi yan napapansin. Nandito yan sa harap ng bahay namin. Ayan, bahay namin, di ba? Ayan, yung orange. Ang dami niyang bunga eh. Ayan. Diba? Oh, ang dami oh. Kaya lang yung kalahati ng katawan niya, tuyong-tuyo. Yung iba natuyo na lang eh. Kasi hindi nga namin pinapansin. Tingnan natin kung matamis ba to. <laughs> Dito na naman yung mga alagad ko. Nakita niyo yung mga alagad ko? Ayan oh. Malalaki na yung mga pusa natin. Ayan oh, dami sumusunod pa doon. Diba? Ayan, daming pusa oh. <laughs> Attack! Sige. <laughs> Ayan, dami nating alaga. Kaya yung ano, kagandahan, takot na yung mga ahas na pumunta dito sa bahay, yung maglibot-libot. <sighs> Bango. Eh, ewan lang natin kung ano, malalasahan natin kasi kaka-toothbrush ko lang din eh. Kakauwi ko lang, kakagaling ko lang ng farm. Ayan oh, mga pusa natin, ang dami. Oh, di ba? Yung mga yung mga kuting natin nun, yung mga kuting, naglakihan na. Ayan. Di ba? <laughs> Tiger. Tiger ko, laki na oh. May yung isang pusa natin, nanganak na naman. Nakaw. Buti tatlo lang yung anak. Tagal tayo hindi nagkita-kita mga kabro. Titikman ko lang. Sarap amoy eh. Okay yung lasa niya eh. Matamis na maasim-asim. Kaya lang map mapait-pait. Siyempre kaka-toothbrush ko nga lang. Pwede isa ano, pwede siyang i-juice. Okay, okay. Sarap ng ano niya. Matamis siya. <laughs> Ayan oh. Orange natin.
Masarap, masarap siya pagka ano, malamig sana. Nakaano sa araw eh, kaya may, medyo mainit eh. Pero masarap. Ayan oh, napusa natin oh. Meow. Tiger. Kaya natin si Tiger. Tiger. Ah, <laughs> tatakba mo na ako ah. Uy! Meng! Ulo ko ka, tinatakbuhan mo na ako ngayon ah. Na? Tatakbuhan mo na ako ngayon, Meng. Na? Meow, meow. Ayun oh. Laki na ng pusa ko oh. Ah, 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 ah. Kalmot mo ako ah. You know, hi ka muna, hi, hello. Musta kayo? Tagal tayo hindi nagkita ka mo. Hmm. Ang sarap yakapin eh. Bigat eh. Ayan oh. Dami. Diba? Kaya alam, may orange pa tayo dun sa rep. Wala akong orange dun eh. Diyan lang muna yan. At least nandiyan naman sa puno eh. Unahin muna natin yung binili nating orange. Update ko lang kayo. Papakita ko rin pala sa inyo yung ano, kasi summer na ngayon dito. Inuumpisa-umpisahan ko na ulit na ano, uh, tawag doon, bungkalin yung sa likuran namin, lupa. Dati may mga tanim ako dito, di ba? Ang ginawa ko, para ano, makasave tayo ng tubig, ginawa ko dito, yung mga talbos ko, nabubuhay na sila ulit, oh. Nabubuhay na. Ang ginawa ko dito mga kabro, ano, oy, maambon. Ito na yung garden ko ngayon. Yan, di ba? Nabubuhayan na ulit yung mga talbos. At papaano, pagka lumago siya, may makukuhaan man lang tayo unti. Tapos ang ginawa ko dito, yung sa ano man ng tubig namin, galing sa kusina, kinabitan ko nga ng hose. Yan, tapos, nilagyan ko siya ng timba. Yung timba, <clears throat> nilubog ko sa lupa. Ayun. Para yung natatapon na tubig galing sa kusina, naiipon dyan. Pag dadating ako sa hapon, dyan ako kumukuha ng tubig na ano, pinandidilig ko doon. Kaya tinan mo, nakapagdilig na ako doon. Nadiligan ko na sila, dyan nang galing yung tubig. Kasi punong-puno kanina yun eh. Double purpose, ah, double purpose na rin. Siyempre pagka puno yan, yung mga pusa, siyempre hindi namin sila napapainom eh. Wala kami dito eh. Diyan sila umiinom, di ba? Nakatulong din sa kanila. Eh, yung mga pusa, ang dami oh. Ganda tignan eh, pagka <laughs> marami eh. Shhh.
Shhh. O, diba? Sinong ahas pa ang maglalakas loob na ano dito, lumapit? Shhh. Sabi niyan, talagang kukuyugin siya dyan. Neng. Diba, Neng? Ha? Diba? Ikaw ba yung nanganak? Dede mo? Ay, ito yung isa. Ay, labas kayo dyan, labas kayo dyan. Shhh. Nilagyan ko siya ng ganito mga kabro, nilagyan ko siya ng crib. Kasi pagka yung tatlong aso na yon, yun, yung tatlong aso na yan, napasaway. Pag nakagala yan, ginagawa nilang higaan dito sa talbusan. Dito sila naghaharutan, kaya yung talbos, imbis na lumago, nasisira. Kaya ayun, buti na lang may ganito. Ginamit ko yan para may protection sila dun sa mga aso. Plano ko dito, ano ko pa rin to. Ayan, nilagyan ko na na ano. Na-cultivate ko na to. Plano ko to, kung ano yung flat yan. Ito, dito na ako mag-garden. Kasi mas medyo mas maganda yung lupa dito eh. Maganda yung lupa dito. Kasi dito noon, yung dito yung nilupa ko dito, mainit yung lupa dito, mabuhangin. Kaya pagka nagtanim ka, hindi masyadong nabubuhay yung tanim, mainit. Eh doon, okay doon. Kasi yung lupa, parang mas malamig yung lupa dito. Black soil siya kasi. Eto, gawin na lang taihan ng mga pusa. Ayan o, dyan sila tumatayo. Ayan. Diba? Ayan, nagtat-ano na sila. Tinatabunan na nila yung mga tai-tai nila. Ayan. Ayan o. Ayan kagandahan ng maraming pusa. Wala nang mga, wala naman sigurong ahas na na ano dito. Mangangahas. Ahas na mangangahas pumasok sa bahay. Kasi dati wala kaming pusa. Tapos pag mainit, siyempre yung mga ahas naghahanap ng malamig na lugar. Minsan may pumapasok sa ano namin dito sa loob ng sa, sa sala, sa likod ng sala set. Eh, mahirap na, baka mamaya pumasok yung ahas sa loob ng kwarto, mas mahirap. Mas maganda, marami rin pusa. Ayan o. Ay! Wag ka dyan, wag ka dyan. Tataniman ko dyan. Doon ka oh. Doon ka, doon ka. Yan. Anin ko pa to, kukunin ko pa yung mga hollow block doon. Yung mga hollow block na hindi naman nagagamit sa ilalim. Marami doon, nakakalat eh. Ayan, ginawa kong ano. Yan, pag-aanin natin yan. Aray ko. Ay, may tumusok. Uy, hindi ako nadali ah. Buti mataba yung ano natin. Oh. Napakan ko, oh. Buti na lang makapal pa yung tsinelas ko. Tagos sana sa paa to ah. Mm-mm.
Ingat, mag-ingat. Lagyan natin sa loob. Mas may mahirap na. Makadisgrasya. Hoy, hindi yan taihan ha. Ay, tumae na si Muning oh. Ning! Diyan ka tumae. Tabunan mo yan, tabunan mo yan. Tabunan mo yan. Yeah, very good. Ba't diyan kayo tumatae ha? Meron kayo taihan dun ha. Na? Dahil natin pusa mga kabro. <clears throat> Itong ginagawa ko pagka ano, pagdating ko dito, galing trabaho, dito ako dumidiretso agad. Didiligan ko muna yung talbusan natin para pag lumago, di, di ba? Miss ko nang mag ano eh, salad-salad ng talbos eh, yung bagong ano, bagong pitas. Ba tayo ano, tabi muna natin tong ito, tabi ko muna to. Di paggagamitan ako nito eh. Tabi ka muna. Ming, tabi ka dyan. Tabi ka dyan. Hmm, kulong ka ngayon. <laughs> Na, kulong si Muning. Ah, ba, naglaro pa. Naglaro pa si Muning ko. Taba na ni Tiger ko. Tiger. Ah, <laughs> ganda ng ano eh, ganda ng balat niya. Oh. Tiger. Diyan ka na? Ah. <laughs> Diyan ka na? Oh, tuwan-tuwa pa oh. Tuwan-tuwa pa oh. Ha? Yun lang mga kabro, na-update ko lang kayo. Na miss ko lang mag-vlog. Kaya nyo, pagka ano, medyo may problema pa kasi itong ginagamit kong cellphone eh. Kaya hindi ako masyado nakakapag-upload ng video mga kabro. Hintay-hintay lang kayo ha. No, Gray. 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 Si Gray. Kaya Gray ang pangalan nito kasi kulay gray. No, Gray. No, Gray, di ba? Gray. Gray. May chance si Gray. Marami silang lahat. Mahilig ako sa pusa eh. Eh, pet lover tayo, pet lover. Anong silbi ng pagiging animal science natin, di ba? Kung di tayo magiging pet lover. Tiger! Eh, may tiger na maliit. Lumaki na rin. Tiger! Ay, di namamansin, oh. Di namamansin si Tiger, ah. Ha? Ah.
<sighs> Ito munang cellphone ng pang video ko. Hindi ko siya ma-edit. Kaya diretso na lang sa ano siguro. Diretso upload na lang to. May na yung ano ng cellphone natin kasi yung memory niya. Kailangan na talagang mag-upgrade ng cellphone. Kapag yung GoPro naman ang ginamit ko sa pagbablog, hindi ko rin siya ma-edit kasi nga hindi na kaya nung memory nitong cellphone. Ay pagharutan na. Ay pagharutan. Ay pagharutan. Ano, kain na kayo? Ayun, dami nila oh. Ito yung ilalim ng bahay namin oh, di ba? Marami akong plano dito eh. Puro plano. Itong mga gulong. Itong mga gulong, ibabalik ko ulit sa dati yan. Yung paglalagyan ko ng tanim yan. Parang gagawin kong pinakapaso. Alright. Kumusta, kumusta? Namiss ko lang kayo. Summer na eh. Nakita niyo yung paligid namin. Tuyong-tuyo na oh, di ba? Kaya nagkakaroon ng bushfire dito sa Australia eh. Pagka winter, yung mga damo namamatay. Talagang nagiging brown. Brown na brown. Yan, ganyan. Tapos biglang papasok ang, sam ang summer. Sobrang init. Kaya bawal dito ang magsiga. Bawal yung magsiga-siga ka dito sa labas, sa harap ng bahay. Kasi baka pag may lumipad na baga, mapunta lang sa mga tuyong damuhan, magliliyab, baka yung pagmulan pa ng bushfire. Ayun ang bahay namin, oh. Harap. Hindi mo alam kung harap ba yan o likod. Likod. Baliktad nga eh. Ito yung likod niya, pero siya yung nakaharap doon sa kalsada. <laughs> Baliktad, di ba? Yung likod niya, yun ang harap ng bahay talaga kasi nandun yung terrace. Ito yung unang-unang ano ko eh. Dito ako unang nagkwarto eh. Dito, dito daanan ko nun. Yan. Ito na yung pinakakwarto ko. Nung, yung kumpleto pa yung tao dito, kumbaga puno, walang ano, walang bakante, kaya dito ako nag-ano muna. Pero maganda naman dyan nun. Malamig nga lang kasi walang carpet yung sahig nito. Eh, kunin ko pala itong mga ano. Kunin ko yung mga hollow block. Sana kayo mga kabro ah, magalaw. Kunin ko itong mga hollow block eh. Oh, check check, baka may ahas. Mahirap na. Ayun oh. Ah, dito hollow block. Dalhin ko dun sa ano.
Wala man tayong gagawin kasi dito pag nandito na tayo sa bahay eh. Mumukmuk ka na naman sa loob ng kwarto. At least kahit pa paano, meron tayong natatapos kahit paunti-unti lang. Right. Uy, sakto. Ayun o, pakita ko ah. O, di ba? Sakto yung ano niya, taba. Pataba ng hollow block dito. Ayan. Di pantay ah. Mapayat tong isa eh. Payat to eh. Lipat natin tong payat. Ito ka muna. Kuhain ko pa yung isang malaki. Heh. Ito lang ating video nga sa ngayon ah. Pinsahan niyo muna ating mga video-video. Ayan. Tahimik sa Australia, no? Pakatahimik dito sa lugar namin. Kasi nandito tayo sa countryside. Ayan, no? Makita nyo sa harapan namin, no? Maluwag na, ano. Ooh. Lalo pag gabi, magdidilim. Napakalungkot. Buti na lang may, ano, wifi. May, siyempre, nakakapanood ka ng Netflix, YouTube. Lalo kung wala sigurong signal dito, wala na. Walang kwenta ang pagpunta sa Australia. Alright, ito yung ilalim ng bahay. Diba? Hindi mo magkabit na ano dito eh. Duyan. <laughs> Kaya lang nakakaano rin. Ah, mamaya nakaduyan ka dyan, tapos may gumagapang na ahas dito eh. Matuklaw ka pa. Kaya. Nakakamiss din ang magtambay dito sa labas. Ming! Psst! Ming! Si Muning, yung puting, si ah, White Tiger eh. Parang pumet eh. Ah, dito sila humihiga siguro. Ayun oh. Dami nilang tae eh. Ah, kunin na natin itong isa mga kabro. Alright. Last. Saka na tayo pumasok. Kailangan na natin ng ano, mag-garden garden. At maka ano man lang, tanim ulit tayo ng okra. Baka sakali makapabuhay tayo talong. Malibre man lang. Vegetarian kasi tayo eh. Ayun o. Ayun. Sakto. Oh, diba? Oh. Hingi.
Ano lang yan, kumbaga bakod. Para ano, ayan. Yun, unti-unti lang. At least may natatapos tayo kahit papaano. Kasi andyan lang tayo nakaupo. Upo ka muna ha. Diyan ka muna. Tapos yung tabla na yun, <clears throat> yung kahoy, yun o. Yung tabla na yan. Iano ko rin dito. Ba, okay yung naisip ko. Hindi nasasayang yung ano, hindi nasasayang yung ginagamit namin tubig pagka nag-ano kami, naghugas ng pinggan, nagsasaing, yung pinaghugasan ng bigas, kung ano-ano pa. Mula sa kusina, sa may lababo, doon sa may hose, diretso dyan, o, di ba? Sakto dito sa ating ayan ah, timba. Ah, may tubig siya, di ba? Okay yan. Kumbaga, maano pa yung tubig niyan. Ah, parang mas maganda pa sa halaman siguro kasi pinaghugasan na ng mga ano eh, kung ano-ano eh, gulay. Lagyan natin si Tiger na maliit sa loob. Dito ako sa loob. Anong gagawin? <laughs> Eh, diyan kayo. <laughs> Ayaw lumabas ah. Oh. Kala nila nakakulong na sila eh. Diyan na kayo? Ha? Diyan na kayo ha? Hindi na, ayaw lumabas eh. Open naman yung taas. <laughs> Tiger, nandun na si Tiger eh. Tiger, diyan ka na? Eh, gustong gusto naman. Gustong gusto ah. <laughs> Gustong gustong Tiger. Maamo naman to eh. Gustong gusto rin nakikipagharutan nito eh. Ha? Na? Ah, eh? Ah, walang kagatan. Okay na, maka, makagat mo pa ako eh. So hanggang dito na lang itong video natin mga kabro, no? Shinare ko lang naman. At namiss ko nga mag-video-video. Walang kausap eh. Wala pa yung mga kasama ko eh. Ano kasi ngayon eh. Eh, kumbaga day off kasi nila bukas. Kami naman na mag-duty ngayong weekend. Kaya siguro napuntahan pa sa mga ano, kaibig-kaibigan nila dyan. Kaya wala pa sila. Ako hindi. Pagka ano kasi, pagkagaling ko sa trabaho, Diretso na ako sa bahay, uwi na agad. Pahinga na lang. Minsan natutulog pa ako pagka ano eh. Pagdating ko dito, tulog mga isang oras o kaya darating ako rito mga, sabi mo na lang, four thirty, mga ganun. Makatulog ako five. Magigising na ako nun, ano, minsan eh. Pag na talaga sobrang sarap tulog, nagigising na lang ako minsan alas diyes na, di pa ako nakaluto. O kaya alas nuwebe, ganun. Pero ano, at least kahit papaano, naka-recover agad sa pagod. Mabigat kasi yung trabaho natin dito mga kabro. Alam niyo naman sa piggery, sa babuyan, hindi rin basta-basta ang trabaho. Talagang buwis buhay din. <clears throat> Ayan, eto, kuhain ko tong tabla na to. Oh, kuhain ko yan. Ay. Right, right. Ayan, maganda na dito. Malinis na tignan, no? Unti-unti rin natin yan. Maganda na yung panahon eh. Tapos kukuha tayo ng lupa doon sa farm. Yung ano, mga matatabang lupa doon, tsaka sawdust. Kahit ano lang siguro. Dalawang sakong sawdust lang. Eh, ano ko siya, i-toppings ko siya kumbaga sa ibabaw. Para ano, um, ano din, balance yung init ng lupa. Tapos yung sawdust kasi medyo may malamig yan eh. At sakaling makatulong din. Yan, kahit pa paano. Oh, laki ng bahay, di ba? Oh, laki ng bahay, haba eh. Tatlo lang kami. Ah, wala pa yung kasama natin, wala pa sila. Ay, sarap. Di pa ako pumasok sa bahay eh. Wala, dumating ako eh. Dumiretso na ako sa garden eh. Eh, dilig agad ng ating tanim. Ay, Ming, ginagawa mo dyan? Sakyan natin, hindi na rin na ano eh. Hindi na rin ako nakakapag-washing. Tipid tayo sa tubig dito eh. Sa farm na lang ako mag-washing. At least doon libre. Dito kasi, mahal. Mahal ng ano namin dito mga kabro. Itong, tawag dito, itong tangke na to. Dati, four fifty lang. four hundred fifty dollar lang ang pakarga namin dyan. Ngayon, tumaas na. Naging six hundred na. Bigat, di ba? six hundred dollar. Kung sa peso yun, nasa ano na yun. Nasa mahigit-higit, ano na rin yun ah. Nasa mahigit, siguro mga twenty-five thousand pesos. Tatlo kami, hati-hati kami. Bali, tagto two hundred kami ngayon. Wala, hindi umuulan eh. O sana kung umuulan, mas matagal maubos. Kasi, nakikita nyo, di ba? Nakaano sa yero. Ayun o. Nakakonect siya sa yero. Ayun, yung tubo. Itong tubo na to. Diretso dyan yung tubig ulan, naiipon. Pang ano lang naman namin siya, pang luto-luto, ganun. Pang hugas ng pinggan. Hindi naman namin siya iniinom.
<clears throat> Ay, mga pusa, sunod na sunod talaga eh. Ay, Meng, nagawa mo dyan? Sa taas eh. Ah? Nagawa mo dyan, ah? Tingnan pala natin yung isang sasakyan natin. Yung kotse. Halos ano na eh. Isang buwan. Ang ano kasi ginagawa ko na kasi, palitan sila nung ano, sasakyan na isa. Yung Pajero, tsaka tong puti. Nandito yung sasakyan ko isa. Salitan sila. Ayan. Para hindi naman sila ano, kumbaga magamit din siya. Sa Lunes, siya naman ang gagamitin ko. Isang buwan din siya. Tapos si Pajero naman ang ilalagay natin dyan. <clears throat> Para ano, hindi natatambay yung mga sasakyan na ano. Sa pag matagal na hindi nagamit, baka bahayan ng mga daga yung ano eh, yung mga makina. Uh, magpagpuputulin yung mga wire. Yun naman sasakyan ko. Grabe alikabok ko. Bang! <laughs> Galing sa farm eh. Wala alikabok. Pero iwawashing ko yan sa ano. Sa linggo siguro magwawashing ako bago ko siya iparada doon. Bago ko siya ipalit doon sa kotse natin na isa sa Mazda. Lilinisan muna natin to para kumbaga linisan muna natin bago natin itabi ulit. Ayan. Sarap ng buhay ni Muning oh. Nasa taas ng sasakyan oh. Hi Meng, nagawa mo dyan? Ha? Nagawa mo dyan? Sarap ng tambayan ah. Right. Okay. Pakatahimik ng bahay namin, no? No? Walang katao-tao. Ito lang ang buhay <laughs> namin. Pagkagaling sa trabaho, ayan. Ah, talagang dadalawin ka na antok. Wala kang ginagawa eh. Maganda sana kung ano to, yung puno na to, malaki eh. Pwede sa gawa ng treehouse sa ano eh. Malalaki ng sanga eh. Kaya wala naman mga kahoy-kahoy dito, mga tabla-tabla na pwedeng ano, gamitin. Oh, talasin mo na. So, ganito na lang tong video natin mga kabro, no? Maraming maraming salamat sa panonood ulit. Nag-update lang tayo dito sa atin. Para naman kahit pa paano nakakapag-upload tayo ng video natin sa ating YouTube channel, siyempre. So, maraming maraming salamat sa panonood ulit mga kabro. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Salamat sa Diyos.